Okay na to? Harap. Preno ko na. Ito. Okay na.
Ayan, so, welcome on board mga boards. Magandang araw sa inyo. Nakita nyo naman yung intro video natin. Nag-check ako ng air filter, nagpatapon tayo ng langis o nagpatulo. Kung meron lang akong isi-share sa inyo sa langis na nagamit ko na. Tatlong langis pa lang yung nagagamit ko dito sa motor ko. Speed Tuner Oil, S-Oil 7 at Repsol Smarter. So yung tatlo na yan, isi-share ko sa inyo yung feedback ko. Story muna tayo, dun muna tayo sa Speed Tuner Oil na ginagamit ko last time na which is recommended ko talaga sa mga nagtatanong sa akin. Hindi ko naman sila pinupuwersa na yun ang gamitin nila. Nire-recommend ko lang sa kanila kasi tinatanong nila ako kung anong recommended na langis ang gagamitin ko o ang gagamitin nila para sa mga motor nila. So yung Speed Tuner, hindi lang naman siya pang motor o pang manual, pwede rin siyang pang matic, pwede rin, alam ko meron na din pang diesel at mga pang four wheels. Ayan. Bigyan ko kayo ng feedback doon sa Speed Tuner na ginagamit ko. Doon muna tayo sa unang paggamit ko, which is first change oil natin, 500 odo hanggang sa umabot tayo ng 9,000 odo. Ang gamit kong langis mula dyan is Speed Tuner Oil. Wala nang ibang langis na dumapo pa dito sa motor ko kung hindi Speed Tuner Oil. So ngayon, bakit nung 9,000 iba na yung langis mo? 9,000 above. Bakit nung 10,000 at 11,000 iba na yung langis? So yung huling gamit ko na Speed Tuner Oil dito sa motor ko, motor ng kapatid ko, sa NMAX, sa Click na ginagamit namin dito sa bahay, medyo hindi naging maganda yung resulta. So ibig sabihin, yung apat na motor, 4 na litro din yun, iba na yung naging resulta, yung ending ng langis. Kumbaga parang hindi siya yung langis na nagagamit ko dati. Parang nag-iba. Hindi ko alam kung pakiramdam ko lang ba or talaga nag-iba yung langis. Kasi napansin ko dito sa motor ko, nung Speed Tuner na yung gamit ko, malakas na yung vibration niya, maganit. So hindi ko alam kung sa akin lang. So hindi ko alam noon, nung time na yun, kung baka dito lang sa motor ko o baka natsambahan lang yung langis. And then, nung tumagal, after noon, nagpalit ako ng langis. Sabi rin ng kapatid ko, bakit daw ganun yung motor niya. Sabi ko, try ka mo palit ka ng langis, baka sa langis yan. Yung NMAX namin, mabilis uminit yung makina, same din sa Click. Sa akin, ang naramdaman ko is parang medyo maganit.
So nagpalit ako ng langis. Unang pinalit kong langis is S-Oil 7. So bago pala ako gumamit ng S-Oil 7, nakagamit muna pala ako nitong Repsol. Yung 9 to 10,000 odo, yan. Yung 9K hanggang 10,000 odo, yan, Repsol ang gamit ko. Then yung 10,000 hanggang 11,000, ito na yung gamit ko. So recap muna tayo. Ang total odo po ng motor ko is 11,000 plus odo na siya. Yung nakita nyo sa panel board kanina is 8,000 mahigit kasi yung panel nito ay napalitan na last year kasi nga nag-moist. So pinawarranty ko, pinalitan ng bago. So yung luma is 3,000 something yung reading niya. So nag-back to zero kasi. Kaya ngayon ang reading niya is 8,000 plus. Pagkatapos ko gumamit ng super oil, nagpalit ako ng Repsol. Hindi ko naman intention na gumamit ng langis na to. Kaya lang naman ito yung langis na ginamit ko o na nailagay sa motor. Kasi ito lang yung langis na available kay Raymond Gutierrez o kay E-Monster. Kasi nga pinagawa natin yung motor natin doon. Pinaayos natin yung orientation ng aking clutch lining kasi nga nagka bali-baliktad yung orientation at buti hindi nga lumalabas. So ang feedback ko dito sa Repsol na to, hindi ko siya masyadong mabigyan ng review kasi after 600 odo, nagpalit agad ako kasi nagkaroon ng problema yung aking water pump sa may mechanical seal niya. Nagtutulo ng coolant. Tumutulo yung coolant, malakas. Drifting na siya, hindi siya yung nagpapawis. Drifting na siya, talagang tumutulo siya sa sahig. Ngayon, nasayang yung langis, nanghinayang ako. Pero para sa akin yung Repsol okay pa. Ngayon, dito naman tayo sa S-Oil 7. Nung una, nababasa ko sa mga group, yung mga gumamit nito, ang ganda ng feedback nila, maganda raw sa makina, maganda performance yan. Ito tayo, hindi naman tayo sponsor ng kahit anumang langis. Talagang bumibili ko ng langis. Ano? Mapili rin ako sa langis. Yung nababasa kong feedback sa mga group, ayan, okay naman, nararamdaman ko, nakaka-relate ako kasi nararamdaman ko sa motor ko yung sinasabi nilang feedback nila. Ngayon, nung medyo tumagal na, parang nung mga 500 until now na 800 plus odo pa lang, eh, pinatulo ko na, ano. Nakaramdam ako ng sobrang init niya sa makina. As in, yung makina mararamdaman mo na hindi naman ganun kalayuan yung tinakbo mo at hindi naman ganun kabilisan yung takbo mo. Parang nagsusuper saiyan yung makina sa lakas ng init niya o sa sobrang init niya. Alam mo yung nagsusuper saiyan? Ganon, ramdam na ramdam ko sa binti na hindi ko naman naranasan yon sa Speed Tuner Oil at sa Repsol. Ngayon, so hindi ko alam kung baka dahil lang din sa panahon or baka dahil nagra-ride out lang din ako ng tanghaling tapat kaya umaabot sa sobrang init ng pakiramdam ko sa binti pagkagamit ko tong motor na to. Kaya Ayun, kahapon galing kami ng DRT. Ako napanood niyo yung vlog ko, yan, naka MotoGP Pop tayo. At ito na yung langis na pinatulo ko. Ito 800 odo pa lang yung natatakbo. Hindi ko lang sure kanina kung kita sa video na yung langis malinaw pa siya. As in. So para makita nyo rin, meron ako ditong papel na puti. May mga markings lang siya. Lagyan natin ng langis. Ayan. Yan, malinaw pa. Feedback ko dito sa langis na to, okay naman siya. Hindi ko naman sinasabing pangit. Ang inayawan ko lang talaga dito is yung aura ng makina ko. Sobrang init. Talagang kahit makapal na yung pantalon na suot ko, nararamdaman ko eh. So hindi naman ako magpapatulo agad ng langis kung wala akong nararamdaman ganun. Napakapihikan ko sa langis. Pag hindi ako kampante sa langis na ginagamit ko, kahit ilang odo pa lang yung natatakbo niyan, kahit 100 o 200, patutuloyin ko talaga yan. Maghanap ako ng langis na maganda. Dumaan na rin ako sa mahabang proseso ng trial and error pagdating sa langis. Talagang hindi tayo yung nagpipireksyon test, hindi. Tinetesting ko talaga sa motor ko. Kapag ka magaspang, pangit, sobrang init, balit agad sa akin yan. Ayoko ng ganyan. Hindi ako kampante. Lalo-lalo na kapag ka bumabiyahe kami. Lalo na ngayon, kasi nasasabak tayo sa mga high speed pacing, eh, hindi ako basta-basta naglalagay ng langis. Itong S-Oil, kung tatanungin nyo ako kung recommended ko ba to, eh, pwede naman, basta kaya nyo tiisin yung init ng makina. Sobrang init lang kasi talaga sa binti. Kaya magpapalit na ako agad ng langis. So ngayon, ano bang langis ang gagamitin ko? Dito tayo ngayon sa Repsol Smarter. Ito mainit din to sa makina, pero hindi kagaya nitong S-Oil. Kasi ito nagamit ko na, yun nga, parang mga 600 to 700 odo nagamit ko na. Okay siya sa makina, maganda manakbo, maganda performance niya. At dito yung 6 gear ng motor natin, napaglimit natin dito. Siguro sobrang dulas niya. Fully synthetic nga pala to. Ayan. Meron ding Repsol Racing, pero aanin ko naman ng Repsol Racing. Hindi naman tayo kumakarera. At ito, fully synthetic siya, 10W40 Smart, 1 liter yung laman nito. So dito sa ano na to, pakiramdam ko dito, may init siya pero hindi kagaya ng init ng S-Oil 7. Yung init niya tolerable na talagang normal lang yung init ng makina. Sa langis na to, madulas siya pero hindi siya maingay sa makina. Smooth yung andar, yung vibration niya normal. Yung vibration kasi ng Winner X, may mga OA dyan na pag sinabing wala daw vibration ng Winner X, eh talagang Intindi nila is wala daw talagang vibration. Wala namang sasakyan na umaandar na wala kang mararamdamang vibration. May vibration at vibration yan. Iba-ibang klase lang ng vibration. Merong magaspang, merong pino. So itong Winner X kasi, pino yung vibration niya. Kung magtataka kayo, pagka nag-RPM yung mga motor ninyo, eh, nagba-vibrate. Pero pino naman, normal lang yon. Kung gusto nyong mawala talaga yung mabawasan o malesen yung vibration na ganyan, maghanap kayo ng langis na sa tingin nyo makakampante kayo. So ito, gagamitin ko ngayon, Repsol Smarter. Kasi kaya ito yung gagamitin ko ngayon. Ito sa langis na to, parang naramdaman ko malayang malaya o gumalaw yung motor. Hindi siya nabibigatan umikot, hindi siya nabibigatan. Parang malaya siyang gumalaw. Dito kasi, medyo nakaramdaman pa ako ng lagkit o mabigat na ikot sa makina. Pero tumatakbo siya ng maganda. Yun nga lang, eh, baka pa masyadong makapal to para sa akin. So kahit pareho sila ng declaration, eh, hindi ko alam bakit ganun yung experience ko. Kasi dito sa Repsol, ang ganda talaga ng experience ko dito. Pero huwag nyo muna panghawakan masyado yung sinasabi ko pagdating dito sa Repsol kasi ngayon ko pa lang siya gagamitin ng tuloy-tuloy. So yan, ngayon isasalin ko to. Kung naghanap talaga kayo ng langis, eh, try nyo din tong Repsol. Sabay-sabay natin tuklasin. Pero itong S-Oil 7, ang naging problema lang talaga dito is sobrang init niya sa binti. Nararamdaman ko yung aura ng makina na kahit nakapantalon talaga, tumatagos siya sa pantalon. So yan, salin na natin to. 1.1 lang yung ilalagay natin. Di ako nagwa 1.2, di ako nagwa 1 liter. Kung ano yung declared sa makina, yun lang ilalagay natin. So tara, salin na natin. Ito palang Repsol na to, meron na tong kasamang embudo sa loob. Baga meron siyang parang straw na mahaba para if ever na magsasalin ka ng langis sa motor ninyo, hindi nyo na kailangan maghanap ng embudo. Pakita ko sa inyo. Yan. In-order ko lang kasi ito sa online. Kasi dito sa amin, nalibot ko na lahat ng motor shop, walang ganitong langis. Wala. Kaya ito, order tayo. Pag binuksan nyo siya, ayan na. Ngayon palang bubuksan. Oh, di ba? Sealed pa yan. Pag hinila nyo siya, ayan, meron siyang kasamang ito. Ito yung ilalagay nyo sa lagay ng dipstick. Hindi nyo na kailangan ng embudo. Hilahin nyo lang yan. Ayan na. Yan, ito pa isang kagandahan dito. Kung wala kang embudo, rekta salin ka na lang dito. Yan, salin na natin. Tsaka pala dito sa langis na to, meron siyang label, 100 ml, 200, 300, ayan. So hindi kayo magkakamali na baka sumobra. So pag sumobra, eh kasalanan nyo na yun.
So, yun. Nasalina na natin. Napandar ko na rin. So, narinig nyo naman yung makina ko. Kayo naman mag-assess kung sa tingin nyo eh okay yung langis. So, para sa akin okay yan. Tahimik yung makina. Ngayon, yung mga nasabi ko kanina is based yun sa experience ko. Kung magkaiba tayo ng experience, wala naman problema kasi magkakaiba tayo ng driving habit. So, ayan, yan yung feedback ko sa langis. Hindi ko naman sinasabi pangit yung mga langis na nagamit ko. Nag-iba lang talaga yung pakiramdam ko. So, yun. Gaya nga nasabi ko, iba-iba tayo ng experience sa langis. Pero, yung tatlong langis na yan na nagamit ko, hindi ako binigyan ng sakit ng ulo niyan sa makina ko. Maganda manakbo, mainit lang talaga sa makina yung naging factor para sa akin na magpalit ng ibang langis. So, yun lang. So, huwag kayong mag-alala dahil itong Repsol na to, under observation sa akin yan. Gusto ko lang kasi talaga i-share sa inyo yung feedback ko, at nung ko pa naman sinasabi, eh, gusto ko lang maging transparent sa inyo na hindi puro advantage o puro magaganda lang yung feedback ang i-share natin. Kung meron tayong hindi magandang experience sa langis, sasabihin ko sa inyo. So, yun lang mga boards, ride safe sa inyo.